Mga kamix, ito ang aming nadali. Nakita niya. Nadali namin ngayon, murang-mura. Kaya hindi na namin pinapakawalan. Sinunggaban agad namin. Ayan po. Magkakatay kami ngayon ng isang langka. Baboy na puti ang dugo. Ayan. Ayan po. Ayan. Madam, video ano mo. Ayan po. Atin ang sintinsihan. Lambot na. Hinog na hinog na. Tignan natin kung maganda ang pagkalaman niya sa loob. Wow, ang ganda. Oh, ang ganda ng pagkahinog. Yan po mga kamix. Atin tanggalin ito. Ayan. Tapos, babanatan ko ng ganito. Kala mo ha, hindi kita madali ha. Ayan, maganda. Dito hindi ganun maganda. Kasi puno eh. Pero okay na rin yan. Papakin pa ulit natin. Maraming baking gagawin natin. Apat. Yun. Yan po. Simulan na natin papakin ang ating nabiling napakaganda ng ano. Oh. Sarap.
Tapos yung kalahati, hollow blocks.
Tamis.
Na semento. 10 bakal.
Tamis. Ang liit ng buto. Makapal ang laman, maliit ang buto. Iwan mo yan, pre, oh. Para tanggalin mo to. Yan, yan po mga <laughs> ano yan dito, mga tirador ng mga langkang ano. <laughs> Okay. Ako di ko muna ipapakita yung subo ko. Nakakahiya eh. Yan.
Sabi nila kay Ate Inday sila kukuha sa video.
Oh, mahal, mahal yan.
Sa video also.
Mga kamix, ano ba yan? Mamaya na, hindi ako kumakain na maayos eh. Mamaya na lang uli. Mamaya, mamaya, mamaya.